Mga ka-viewers, so karon, mga ka-viewers, nanyud mi. Ang among sudan is kaning mga fried barbecues. Kay gahapon, mga ka-viewers, nagluto ko tapos wa man nahalin, sa amo na lang gisudan. So mo ni among gisudan ang tiil, fried nga tiil, o, di ba oh. Fried nga tiil, fried nga isaw. Oh, fried nga isaw, tapos fried pod nga pork. Ayan. Ayan na po. Tapos, meron din kami pang snacks dito. Ito po yung barbecue na saging. Banana cue dahil banana cue. Ayan, hindi yan na ubos kahapon. Kaya kami na lang ang kumain. So, ubos na yung ano natin dito, kapital, tsaka ano, yung ginansya. Sige lang. At least kinakain lang namin. Ayan, busog na busog yung mga anak ko. Ayan, oh. Baby, oh, may dirty-dirty pa diri, oh. <laughs> Kumbate, be! Oh, ayan. Ganito lang talagang magnegosyo. Minsan, malulugi. Pero, kumbate, gihapon tayo. Sige na mo, pagtiwas mo kaon.
Minsan lugi, minsan kumbati.
Minsan, kumbate. <laughs> Oh, ayan, busog na ako. Ha? So, dito lang nagtapos yung vlog natin. Text ko lang sa inyo kung anong ulam namin ngayon. O, ayan. Libre na to, pero walang bayad. <laughs> Sige, thank you. Bye-bye.